Magandang gabi po, kamisteryo. Ako po si Cecil, 25 anyos sa Tubong Laguna po kami. Pero may ibang probinsya talaga na pinanggalingan ng aming lahi. Pero hindi ko na po babanggitin dito ha. May kamag-anak po kami. Pero masasabi ko po na malayong kamag-anak na. Malayong lahi na po namin ito. Nagkasama-sama po kami dahil sa may namatay po kaming kamag-anak. Ang sabi nga diba, kung di pa may namatay eh, hindi pa magkakaroon ng oras ang lahat para magkatipon-tipon man lang kahit minsan. Sa burol ay doon pa lang namin mas nakilala pa ang iba pang malalayong kamag-anakan namin. Ang iba ay galing pa nga sa malalayong probinsya. Hindi mauubos ang kwentuhan, lalo at ngayon na lamang ulit nagkita-kita ang mga kaanak. At doon ko na nga lang din nakilala pa ang iba ko pang mga kapinsanan. Magkakapatid sila, pero itatago ko na lamang sa pangalang Ana, Anita, at Alina. Puro mga babae, kamisteryo. At halos kaedaran ko lang rin ang mga ito. Nung unang lamay po ay tahimik lang sila at mukhang nakikiramdam lang rin. So para sa akin ay normal naman yun, na syempre nahihiya pa at di mo na magkikikibo. Kasi nga kakikilala-kilala pa lang namin. Hanggang sa lumipas na nga yung 3 araw, kamisteryo, pero ganun pa rin po sila eh. Wala pa rin mga kibo. Na parang mga di makabasag pinggan talaga.
Hello, yung three-word sisters.
Naiinis nga ako ng mga panahon na yun, kamisteryo. Hindi dahil sa tatlong magkakapatid ah, pero dahil sa mga pasikretong chismisan patungkol sa kanilang tatlo. Keso aswang daw dahil sa kagawian nilang di normal. Dahil hindi ba naman makatingin ng diretso sa mata? Hindi mga nagsisiimik. Walang kibo. At pati nga mga buhok ng mga ito ay laging nakatabing sa mga mukha nito. Ang ibang mga sabi-sabi naman ay mangkukulam, mambabarang.
Balbal kuno. Dahil pag may patay lang ay saka lamang sila nakikihalubilo. Mga tao nga naman, no? Ang hirap lumugar. Lagi na lang may masasabi na ano man ang gawin mo. Manahimik ka man o maging madaldal, laging may mapupuna sa'yo. Di ko rin naman masisisi ang mga nakakakita sa kanila na maging mapanghusga. Ibang-iba naman kasi sila sa amin. Di sila nakikihalubilo sa amin at lagi silang nakayuko. At yung mukha nila ay halos di na nga makita dahil nga sa lagi na lang nakatabing yung mga buhok nila. At kahit pa nga sa ibang mga tao at kamag-anak namin ay hindi sila nakikipag-usap. Maliban na lamang doon syempre sa nanay nila.
Ang boring naman. Tara, magtong-its tayong apat.
Sila na nga halos ang topic ng kwentuhan naming magpipinsan eh.
Baka naman marinig kayo.
Diba? Ang weird.
Maingay.
Nung mga sandaling iyon ay karamihan sa mga nandoroon ay nagbabaraha.
Tingnan niyo.
May pasakla para makalikom ng pera para sa nakaburol.
O, tapon ko ha.
Antay ka lang. Wait lang.
At ito nga palang si Manong Egay ay isang taong palabiro. Nagbiro siya kay Ana.
Oy, si Ana. Saan punta?
Ay, kalabaw.
Uy, magsalita ka naman. Mapapanis ang laway mo.
<laughs>
Sabay tawa at sabay pahatak nito na pinaupo itong si Ana sa tabi niya.
Upo ka muna dito. Pampaswerte kita eh.
Laking gulat naman ng mababanaag sa mukha nitong si Manong Egay.
Upo na.
<laughs>
Nang sa mga sandaling iyon ay sadyang tinitigan lamang siya ni Ana.
Okay ka lang ba? Uy.
At kung kaya ay natahimik na lamang din si Manong Egay. Eh napahiya eh.
Ah.
Lumipas ang halos 2 araw at napansin ko na lang na hindi ko na masyadong napagkikita si Manong Egay. At ang sabi-sabi at balita na nakarating sa amin na agad kumalat mula sa mga chismosa ay nagkasakit di umano ito.
Uy, si Manong Egay.
Na di daw maintindihan kung ano yung dumapong sakit. Yung balat daw eh parang naglalangib na nagtutuklapan. Pasintabi na lamang po sa mga kumakain. At ayun na nga, Nagtutuklapan nga daw ang mga balat nito. At yung talukap umano ng mata ni Manong Egay ay namamaga na tila ba napuruhan ito sa boxing. Ngunit kahit halos na di makadilat ito ay kahit papaano naman umano ay nakakakita pa naman ito na naging dahilan pa nga daw ng palagian itong pagsisigaw-sigaw. May mga nakikita daw na di maintindihan pero takot na takot umano itong si Manong Egay. Lalong tumindi yung hinala ng mga tao sa lamay na may pagkaaswang o mangkukulam talaga itong tatlong magkakapatid na pinsan ko. Nung huling lamay ko na nga lang sila huling nakita. Pero yun ang pagkakaakala ko. Makalipas ang isang linggo, may mga bulong-bulungan na naman ng mga, alam mo na, mga chismosa na naman.
Uy, trending pa rin yung dalawa nagpula sa patay.
Narinig ko sa bulong-bulungan habang ako ay pauwi ng bahay, naglalakad galing sa trabaho ko.
Oo, yung Three Weird Sisters, nangungupahan daw yata dyan ngayon.
Eh, nako! Dito pa talaga sila lumipat. Di matatahimik ang lugar natin ito eh.
Eh malamang, ginagabi-gabi si Egay. Gabi-gabi binibisita. Aray yung ingrown ko.
Pagdating ko nga sa bahay ay ibinalita agad sa akin ni Mama na yung mga pinsan ko daw eh lumipat na sa lugar namin. Yung tatlo, ang ibig ko sabihin ha, yung tatlong magkakapatid na walang kakibo-kibo kamisteryo. Lumipas ang mga panahon, mas lumalala ang kalagayan ni Manong Egay. Halos nagdidiliryo na nga daw ito gabi-gabi.
May nakikita ka na naman.
Dumating na rin nga sa punto na pinaalbularyo na siya ng pamilya niya. Ang nakapangingilabot dito ay ang nabasa mismo ng albularyo. Napakatindi nga daw ng galit ng kung sino man ang gumawa nito kay Manong Egay. At patungkol naman dun sa nakikita niya gabi-gabi, nakakaiba na kinatatakutan niya, ay isang nilalang umano na maitim at may pakpak. Maaaring likha lang rin daw ng may galit sa kanyang mga ilusyon na ito. Mga ilusyon na tila sadyang ginawa o sadyang ipinakikita sa kanya. Ilusyon lamang upang mabaliw sa takot itong si Manong Egay.
Hindi na ito umano simpleng pagbibigay lamang ng parusa, kundi may balak na talaga ito na patayin si Manong Egay. Ewan ko po kamisteryo. Ayoko silang pagbintangan pero base sa mga nangyari sa paligid namin ay mula kasi nung lumipat sila sa lugar namin ay marami ng mga pangyayari na hindi mapaliwanag. Tulad ng pagkamatay ng mga alagang manok, kambing, at kahit ultimo kalabaw o baka pa. Ang lalaki na nun ha. Pag-alulong ng mga aso, lalo na sa hating gabi. Mga kakaibang tunog o huni na di mawari kung ibon ba o kung ano sa katahimikan ng gabi at mga pagaspas na bigla na lamang hahampas sa hangin sa maalinsangang gabi. Akala ko hindi na matatapos yon. Pero matindi ang naging kapalit ng katahimikan ng lugar namin. Bumitaw na at di na talaga kinaya ni Manong Egay ang dinaranas niyang hirap na ultimong albularyo ay hindi umubra. Binawian na siya ng buhay. Lumipas ang mga araw na naging kapansin-pansin ang unti-unting pagkawala ng mga di mapaliwanag na pangyayari, ingay, at mga pagkamatay ng mga hayop sa lugar namin. At ayon na rin sa mga chismosa at chismoso ng lugar namin ay napag-alaman nila na wala na pala sa tirahan nila ang tatlo kong mga pinsan na sina Ana, Anita at Alina. Marahil ay bumalik na itong muli sa malayong probinsya kung saan nandoon ang kanilang ina at ang buong lahi nila na maaaring kaparehas din ng kung anumang nilalang ang nakapaloob sa kanilang pagkatao. Sa probinsya na kahit ako ay di ko na gusto pang banggitin.
And thank you for watching. Saying the end.